Hi mga kamami! Welcome to my mini vlog! So, update tayo for morning. So, kagigising ko lang dyan mga kamami. At dahil kagigising ko lang, kailangan ko munang ayusin yung aking sarili bago ako magmekos-mekos sa mga kailangan kong gawin dito sa bahay. Oo nga mga kamami. So, na sobrang stress nga ako at ito nga sinasayawan ko nga yung ka-stress ko dahil nga sobrang makalat dito sa bahay at wala akong magawa kundi sayawan nito. So pagkatapos ko nga ayusin yung aking pagmumukha nga, pinaglilihi ng pagmumukha ko, char. So eto, naghihilamos nga ako dahil na pimples na nga tayo dahil nga hindi talaga tayo makakatulog ng maayos. At ito, marami din yung nagpimples na tumubo sa aking mukha. At hindi ko nga maiwasan dito nga magka-pimples dahil nga ika nga nila kapag hindi daw matutulog ng maayos kapag gabi, magkaka-pimples nga. So, para aminado naman ako dyan mga kamami na totoo nga dyan kapag hindi ka nakakatulog ng maayos is magka-pimples ka nga. So, di ba? Oo. So, nagpalagay nga ako ng extension pilik mata dyan, no? Para gumanda man din tayo kahit papaano. Char. So, ayan na nga, nod-nod nga tayo dito sa ating mga products nga in-apply at hindi nga tayo pwedeng hindi mag-apply dahil nga kailangan din natin alagaan yung ating sarili, no? Para hindi tayo maiwan-iwan na. O, ayan na nga, pabilisan na nga ito mga ginagawa ko kasi marami pa nga talaga akong gagawin. Maglalaba pa ako for today's mini vlog na. Grabe, pero bago tayo magmekos-mekos, kailangan natin pagandahin muna yung ating sarili dahil nga sobrang haggard natin dahil sa mga nangyari at kaganapan sa aking buhay dito. Oo. Kita nyo naman yung aking paligid, sobrang makalat nga dahil wala na nga akong time dyan maglilinis. So ngayon pa lang talaga. So unahin ko muna dito iligpit yung aking mga plato dahil hindi ko nga ito na-arrange ng maayos dito dahil kakahugas lang nga nito. Oo nga, no? Char. So ayan, nagbibilisan na nga tayo dito dahil nag-ano tayo sa oras, no? Kasi kailangan pa natin gumawa ng ibang gawain. So ayan na nga, pagkatapos ko nga, wala na nga akong ibang paligoy-ligoy pa. Inayos ko nga dito yung aming higaan dahil sobrang kalat nga. Oh. Piniko ko lang nga at tinupi-tupi ko lang dito yung aming mga unan nga kahit hindi naman maayos nga pagkatupi ay okay lang yan. Ang importante is malinis yung ating cam bago tayo aalis dito para hindi naman tayo parang mga baboy nito nakapanganak lang at dugmon ng dugmon, o, diba? So ayan pa yung aming kama, no? Oh, rich kid na tayo for the go dahil may pakama na, oh, diba? San ka pa? So pagkatapos ko nga itong paglinisan itong aming kama, eh, dito ko nga isusinunod ko na nga itong linisan yung aming ditong alagyan na ng mga TV at hindi ko nga alam kung anong gagawin ko.
So, iniwan ko nga yun doon kay parang hindi ko naguluhan pa kung paano ko yun ayusin. So, mamaya na lang. So, dito na muna ako sa mga labahin ko. So, dinala ko mga ito dun sa CR kasi doon nga ako maglalaba sa CR. Ay, ang layo-layo ng labahan ko kasi sobrang dami kaya dito na lang ako maglaba sa CR namin. Oo, kalilit ba kayo dyan? Oo, di ba? So, hanggang dito lang muna ang ating update sa ating mini vlog for today's videos. Thank you for watching, mga kamami. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung napadaan ito sa inyo, please subscribe and like and share.